Every gising is a blessing. Kasabihan nila. Pero sa amin na PWD, lalo na sa akin na amputee because of accident, every gising is phantom pain. So hello guys, Hershey again, your Pinay Amputee. Aside nga sa paggagala, nandito uli ako para i-inspire kayo. 1.57% lang ang PWD sa buong Pilipinas as of 2010. Latest census. Yan ang lumabas sa research ko. May mga karapatan, may privilege, may batas pambansa para sa mga PWD. May pa-livelihood, may pa-priority lane, meron pa ngang assistance for study, at may discount sa amusement park, sa food, at kung saan-saan. Pero kung ako ang tatanungin, kahit wala ng privileges, kahit wala ng rights, basta buo. Kaya guys, kung nakikita nyo kami na prina-priority nila kami, please lang, wag na wag kayong mainggit sa aming kalagayan. Hindi siya kainggit-inggit. Dahil sa totoo lang, kami ang inggit na inggit sa inyo dahil wala kayong kapansanan. Yun lang. Thank you for watching.